Representatives po ay
Ito yung kongresista na umayon kay Sass. Huh, ha? Mga kongresista, may mga kongresistang umayon kay Sass. Oh, eh, medyo ifo-forward ko na, doon na tayo sa bandang dulo, ha? Kasi ang daming daldal niyan eh. Doon sa dulo, na checkmate. Magaling yung tanong. Na checkmate. Nadali rin ni Sass. <laughs> Ang pangit pakinggan. Nadali ni Sass. <laughs> Hindi. Sumang-ayon din kay Sass. Ah. Ang dami nilang dinaldal. Kaya <laughs> iba talaga kung may galing ang abogado. Ito, nagtanong, hindi pa abogado yan, ha? Pero nadali na. Paano pa kung abogadong magaling? Hindi yung abogado zero three, ha? Iba yun. Nako, palpak yun. Ha? Hmm. Pakinggan.
Pangulong, dating Pangulong Duterte ay uh, mayor ng Davao City. Wala pong ganun. Ang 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 alam ko lang, ang ang dumaan sa amin ngayon sa House of Representatives are all departments or agencies uh, during this present term, nineteen Congress. So wala po yung tungkol sa L G U ng Davao City.
Mhm. Kahapon po, meron pong ah, ah, poll question kami, sir, and ah, marami din po sa ating mga kababayan ang sumang-ayon dito na magkaroon talaga ng mandatory lifestyle check
Yan. Eto, lifestyle check. Ah, ako, pabor ako magkaroon ng lifestyle check. Malalaman mo naman, eh, si Tatay Digong, tingnan mo ang bahay. Hindi naman sa pag-aano, ha? Yung tatay, bahay ni Tatay Digong, bahay niya na nung mayor pa siya. Pinakita niya sa Gikan sa Masa. Naging presidente na siya, ang bahay niya ganun pa rin. Mataas na opisyal ng China, doon niya dinala. Ganun po kasimple si Tatay Digong. Oh. Baka nga mas <laughs> malaki pa yung bahay ko eh. Hindi naman. Pero ang punto ko dito, ito. Makikita mo eh. Makikita mo sa kaari-arian nila. Hmm. Kung talagang medyo may sabit yung isang tao. Lifestyle check. Tingnan natin anong sagot niya.
sa lahat po ng mga government ah, official. Meron po bang existing, ah, maliban doon sa S A L N, yung ah, ah, lifestyle ah, checking na batas ukol dito? At kung wala pa, pabor po ba kayo na magkaroon ng ganito pong hakbang ah, for transparency po?
Well, ako wala akong problema tungkol sa lifestyle check. Uh, ako naman, uh, we are, we are always open and we welcome any lifestyle check. Kaso lang, uh, to, dun sa isang tanong kung may batas, wala pong batas. But ako personally, walang problema po sa lifestyle check. Pwede naman na uh, nila i-check.
Yun ang problema.
Uh,
Again, wala sa batas. Same thing doon sa, uh, itinutulak ko kay D G Bantag na magkaroon sana sa batas ng mandatory drug test. Kaya talaga ako'y nakasuporta diyan kay Bantag dahil Yan po ang pangako ni Bantag kung siya'y manalo, yung mandatory drug, drug test. Eto naman, wala naman sa batas yung lifestyle check. Yun ang problema.
Uh, at, at siguro hindi lang ako at mga iba pang public officials. Kaso lang nga, yun nga, uh, kung ang tanong mayroon bang batas tungkol sa lifestyle check, wala. Actually, nung tinanong yan sa during the budget briefing, yung isang resource person ang nagsabi na uh, walang batas siya at hindi nila ini-implement yon dahil baka gamitin lang daw ng mga kalaban sa politika na wala namang basehan.
Ayan, defensive na siya. <chuckles> Ay, walang batas, pero ako payag, okay lang sa akin na mai-lifestyle check at yung mga kasamahan ko. Kaya lang, ayaw nilang pumayag na may lifestyle check kasi, ah, baka gamitin ng mga kalaban. Hmm. Defensive na again si Sir. Sir, parang defensive ka agad dyan, ha. O, eh, para sa akin, yun ang aking opinion, eh. Defensive siya dyan. Talagang, ah, hindi sila papayag. Dapat isama natin sa panawagan yung, yung audit, ipanawagan din natin lifestyle check. Hmm. Bagamat alam natin hindi sila papayag.
So, uh, again, ako wala akong problema sa lifestyle
Oh, sabi mo lang yan. Pero lahat din naman ng mga kong, na, kongresista, sinabi nila na audit sila. Pag tinanong mo, saan nyo ginastos yung pera, hindi nila masabi. Paano na-audit yan kung hindi nyo masabi? Kaya ako, hindi ako naniniwala na sinabi mo okay lang sa'yo ma-lifestyle check. Maniwala ako sa'yo. Baka bukas eh, sigawan-sigawan ka ni Sass ng lifestyle check eh. Bigla ka, ang dami mong kinukot, wala yan sa batas. Laga dyan, ta, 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 ta. Hmm. Ang mangyayari, inikot nyo na ng inikot ng inikot. Parang ito, pakinggan ninyo, paano inikot ng inikot.
check and, and I think so with other uh, government officials.
Sir, huli na lang ah, sa akin po, no? Ah, meron pong nabanggit itong ah, ah, influencer, ah, vlogger na si ano, si Sass Rogando
Yan, ito na, yung kay Sass, ha. Pakinggan nyo yung tanong.
Sasot. Uh, i-quote ko lang at uh, gusto ko ring uh, kunin yung ah, pahayag ninyo ukol dito. Uh, i-quote ko lang yung kanyang pinaka-recent ah, post. Papaano ang liquidation ng budget ng bawat senador at congressman? Liquidation by certification. Hindi kailangan
Liquidation by certification. Paano daw? Yun ang idiniin ni Sass. Liquidation by certification. Sa madaling salita, ise-certify mo lang, hindi kailangan busisiin kung saan mo ginastos. Basta sinabi mo lang kung saan mo ginastos. Ah.
Magpresenta ng resibo at masusing auditing ng bawat senador at congressman para sa kanilang M O O E. Certificate uh, pahayag ninyo ukol dito.
Ulitin natin.
Uh, i-quote ko lang yung kanyang pinaka-recent uh, post. Papaano ang liquidation ng budget ng bawat senador at congressman? Liquidation by certification. Hindi kailangang magpresenta ng resibo at masusing auditing ng bawat senador at congressman para sa kanilang M O O E. Certification lang ng bawat senador at congressman uh, ang kailangan para sabihing uh, ang milyong-milyong binibigay sa kanila isa-isa ay ginagamit nga sa M O O E, yung uh, maintenance and other operating uh, expenses. Kaya sa auditing, ang makikita mo lang ay ang certification ng senador at congressman at hindi ang detalye, resibo at meticulous auditing kung ginamit nga ba sa wasto at hindi waldas ang paggastos nila sa pera ng uh, taong bayan. Kahit gastusin pa yan ng uh, senador at uh, congressman sa shopping, uh, sugal, prostitute at iba pang kawaldasan, ang mananaig ay ang certification nila na ginamit nila ang uh, pera ng taong bayan sa M O O E.
Nabanggit di umano ni Sass, sabi nito na <laughs> hindi kailangan ng resibo, hindi kailangan i-explain, hindi kailangan ipakita kung saan ginastos. Basta, kunwari, ha, ginastos, binan, binanggit po, ka, kunwari ginastos yan sa prostitute. Oh, alam natin may mga ibang kongresista, may mga kabit. Ginastos sa kabit, ginastos sa Pegasus, ginastos diyan sa Quezon Ave, ginastos diyan sa Makati Ave, alam naman natin. Ginamit sa prostitute, sa tilapia. Pero ilalagay mo doon, iba. Pwede na yun. Tandaan natin, sir, baka nahihirapan kayo. Iba ang audit, iba certification. Magkaiba yun. Yun po ang sinasabi ni Sass. Oh. Anong masasabi mo? Kasi basta raw expenses yun, yung M O O E. Hindi kailangan ng explanation, resibo, et cetera, et cetera. Paano kung sir? Dagdagan ko yung tanong. Makikita ko sa sagot mo. Paano kung ginamit mo yung M O O E sa prostitute at iba nilagay mo? Sabihin mo, meron kang, ah, meron kang meeting sa patungkol sa D S W D. Meron kang meeting patungkol sa cabinet members. Pero ginamit mo sa prostitute. Nagtatanong lang po, hindi ko po kayo pinagbibintangan. Ma-audit ba yun? Ay, hindi! Ginamit mo to sa prostitute eh. Hindi mo naman ginamit ito sa ano meeting.
Oh, tingnan mo, sagot niya. Ngayon, yung tanong ko, ma-, ma-, mapupunto nyo.
Walang makakabusisi sa tunay na pinagamitan nila dahil nga classified ito. No? Ito yung uh, recent uh, post lang din ni Sass
Bakit putol-putol ang boses mo, Coach? Putol-putol boses ko? Really now?
Rogando Sasot. Ano pong masasabi niyo dito, uh, Majo?
Well, uh, opinion niya yan. Basta kami naman kung ano ang require ng
Opinion nyo yan. Baka gayahin mo lang si ano, ang sagot lang fake news. Si Tambaloslos. Oh, fake news, ganun lang. Oh.
auditing agency, we have to comply. Kaya nga sabi ko kanina, uh, hindi kami exempted sa any re- audit requirement na uh, hinihingi sa amin ng auditing agency, ng Commission on Audit. Kung anong uh, reportorial requirements ang kailangan gawin ng House of Representatives or ng Kongreso, we have to abide by it. Kasi may eh, hindi naman hindi naman yung reporting ginagawa natin ngayon lang nineteenth Congress.
Ayan, papalusot na naman siya. Babalik niya na naman yung dati. Eh, but anyway, eto muna. <laughs> Sir, nililigaw niyo usapan eh. Ang kat- sa kanya, ang sagot niya ay, ah, basta kami, magsasubmit kami doon sa required ng C O A, Commission on Audit. Kung anong kailangan namin isubmit, isasubmit namin. Anong kailangan? Eh, yun na nga sinasabi ni Sass. Sir, pinaiikot-ikot nyo kami. Yun nga sinasabi ni Sass. Ang pag-submit nyo ng M O O E, hindi na kailangan ng, ah, ng audit. Certify nyo lang, okay na. Tapos babalikan mo na naman. Pag inulit, babalikan mo na naman. Yung ulitin niya pa yan, eh, babalikan mo na naman, nasasabihin mo, hindi kami, basta kami, nagsasubmit kami kung anong kailangan ng C O A, yun ang gagawin namin. Eh, yun na nga lang ang kailangan ng C O A, paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Ah, paulit-ulit. Yun na nga lang kaila-, yun nga ang problema. Anong problema, Coach, kung ang requirement ng C O A ay certification lang? Ito yun. Mga plastic tong mga ito. Mga double standard itong mga ito. Sinilip ng sinilip ng sinilip ng sinilip si V P Sara patungkol doon sa confidential funds. Pero yung M O O E nila, hindi naman din masilip. So magmumukha pa yung confidential funds ni Sara, mas pwede mo pang silipin. Kasi itemize. Yung M O O E nila, hindi. Basta i-certify mo kahit ginamit sa Prosti, hindi na malalaman.
Halimbawa, pinambili mo ng, ng Ferrari sa kabit mong bakla. Halimbawa lang naman yun, ha? Hindi ako nabibintang na bakla. Binili mo ng bakla. Dahil bakla ka, binili mo ng Ferrari yung kabit mo. Oh. Tapos nilagay mo doon, research. Malalaman pa ba ng tao? Yun yung sinasabi natin. Yun din ang sinasabi ni Sass. Pinaiikot ninyo ang taong bayan. Mga double standard. Kung makasilip kayo ng, ng puwing ni Sara, yung nandiyadyaan sa pagmumukha ninyo, punong kahoy. Yang nasa mata ninyo, punong kahoy. Ganon kayo. Parang ang inyong, ang inyong, uh, pag hindi nyo kaalyado, babanatan. Pag kaalyado nyo, nagsasubmit kami sa C O A. Wow! Diyan ako naiinis sa mga politiko. Yung nilalaro yung salita. Yan yung lagi, yan ang pinost ko sa Facebook, yan yung pinakita natin, yan ang tanong namin. We don't care about your explanation. All we want is audit. I-explain mo nang i-explain. Papatak tayo. Yung pinagagawa ba sa inyo ng C O A, audit? Hindi. Di ba hindi rin? Ibig sabihin na himay. Di ba? Ganun po nila paglaruan ng salita. Huwag na po tayo magpaikot-ikot. Hinamon ni Tatay Digong si Tambaloslos, huwag kayo ang sumagot, magbukasan, mauuna daw si Tatay Digong, umuo lang si Tamba, mauuna si Tatay Digong, susunod si Sara, sumunod si Tambaloslos, huwag na kayong makihalo. Kung ayaw nyo magbukas ng audit, huwag na kayo. Ang pinaka-point naman dito, talaga ni, kung pinakinggan nyo ang speech ni Tatay Digong, ang pinakapunto rito ay si Tamba. Nabanggit lang niya na kurap ang Congress. So wag na kayong makihalo. Hamon po to lalaki sa lalaki, hindi po yung lalaki binanatan yung babae. Lalaki sa lalaki, bukasan kayo. Yun ang ibig sabihin ni Tatay Digong. Kung ayaw niyong buksan, it's okay. Hayaan niyo sumagot si Tambaloslos. Yun ang maliwanag. Di ba? Kasi hindi rin naman kayo papayag eh. Para sa akin, hindi rin papayag ang Senado eh. Ma- malilintikan kayo pare-parehas dyan. Hindi man lahat, pero maraming malilintikan sa inyo dyan. Oh. Kausapin nyo na lang si Tamba kung okay ang bukasan. Kung hindi, tapos sabihin nyo sa media, ayaw namin. Huwag nyo nang sabihin, magsasubmit kami sa C O A, magsasubmit kami sa C O A. Hindi yon. Hindi ang usapan yung sa C O A. Yung hihimayin kung saan ginastos. Kahit grade two, alam yun, pinaiikot nyo, ginagawa nyong tanga mga Pilipino eh.
Even before eighteenth Congress, seventeenth
Binanggit pa yung iba. So, ibig sabihin na yung panahon nila, panahon nila Duterte, panahon ni yung mga panahon dati, hindi po yung panahon ngayon.
Congress at ilang pang mga kongreso nakalipas, ay nobody is exempted from that. So walang Congress or at any given point in time ay exempted. So kung ano yung nire-require nung Commission on Audit
Ayan na naman siya, kung ano ang nire-require ng audit, C O A, Commission on Audit. Hindi nga makagalaw ang C O A. Niloloko naman tayo nito si hanggang dun nga lang, iba nga yung sinasabi ni Sass. Hindi niyo ba naiintindihan? Oh. Pipilitan niya na naman kung ano yung requirement ng C O A, requirements ng C O A.
even before and until now, we I, I can say we are compliant by it.
Mhm. So, pinasisinungalingan niyo po yung uh, naging uh, post na ito na ganito yung proseso uh, dyan po sa Kongreso ni
Galing. <chuckles> Diyan ka madadali yung magaling sa follow-up question. Oh, so pinasisinungalingan niyo. Ibig sabihin, sinungaling si Sass, hindi siya nagsasabi ng totoo. Ah, tingnan niyo kung anong sagot.
uh, Sass po, Congressman.
Uh, actually, hindi, basta ang, ang baka,
Wala na, wala na, wala na, wala na. Finish na, finish. Nagkagulo na siya, nagkagulo na. Hindi na makasagot. <chuckles> Oh, so, magkaiba kasi, ganito yan, magkaiba kayo ni Sass ng sinasabi. So, kung tama ka, sinungaling si Sass, ganun kasimple yon. Kung tama si Sass, sinungaling ka. Ah. Ah.
baka ma-misquote na naman ako.
Puta, puta na. Ah.
Basta yung sa amin, kung ano ang require ng Commission on Audit, ano yung mga report
Hindi nga yun si paulit-ulit naman eh. Nakikinig ka ba sa akin? Hindi, hindi. Wala ako dyan eh. Nakikinig ka ba? Hindi nga yun sinasabi ni Sass eh. Kaya nga inulit nung speaker eh. Ay, speaker. Nung ano eh. Nung, ano ba yan? Nung host. Inulit niya yung tanong. Pinasisino, so si, pinasisinungalingan niya yung sinabi ni Sass. Kasi nga magkaiba kayo ng sinasabi. Sir, hindi nyo ba naiintindihan? Paiintindi ko ulit. Kasi bumalik ka na naman dun sa Commission, Commission on Audit eh. Eh wala nga sa Commission ng Audit, certification nga. Ano ba sir ang di mahirap intindihin doon? Pauli-uli naman tong... Alam mo, ang dali, ang, ang dali-dali nung tanong ni Tatay Digong. Bukasan kayo. Hindi, kahit grade two naiintindihan yan.
Paulit-ulit ako eh.
Commission on Audit even before and until now, we I, I can say we are compliant by it.
Hindi puputulin.
Mhm. So, pinasisinungalingan niyo po yung uh, naging uh, post na ito na ganito yung proseso uh, dyan po sa Kongreso ni uh, Sass po, Congressman.
And actually, hindi, basta ang, ang baka,
Ano? Ano? Ano?
baka ma-misquote na naman ako. Basta yung sa amin, kung ano ang require ng Commission on Audit, ano yung mga reports na kailangan, anong liquidation kailangan, kung ano ang requirement for audit procedures, we comply by it. Ino-comply po ng House of Representatives.
Yeah. So sa madaling salita, sumasang-ayon sila kay Sass. Para sa akin ha, ganun kasimple. I-deny man nila sa salita, pero sa gawa, sang-ayon sila kay Sass. Na ano, by certification lang. Hindi talaga na-audit. By certification. Kaya takot sila ng bukasan. Kasi sa bukasan, audit yun. Hihimayin yun. Alam nyo yung ano, yung mga C P A dito, naiintindihan niyang audit eh. Iisa-isahin yan. Iisa-isahin, titingnan niyang resibo. Ganun po yung mga accountant. Hindi yung basta sinabi mo lang. Yung basta sinabi mo, yun ang certification. So sa madaling salita, aminin man nila o hindi, sa gawa, sang-ayon sila kay Sass. At yun ang stand nila mga kongresista. Magsasabit sa C O A. Ang problema nga, kulang nga yung C O A. So sa madaling salita, kung sa tingin ninyo, damonyo yung, ah, confidential funds, mas damonyo yung M O O E. As simple as that, wag na tayo mag-, maging double standard, wag tayo maging ipokrito, wag tayo magpaka-plastic. Pare-parehas lang kayo na hindi na-o-audit yung mga kinakailangan. Ha? Ganun kasimple. Iba certification, iba ang audit. Pare-parehas lang kayo. Ngayon, bakit si Sara lang ang sinilip ninyo? Ang galing nyo magmalinis. Hmm. Ay, nako. Eh, simple lang naman eh. Diba? Pinahahaba pa eh. <sighs> Simpleng-simple. O, next topic tayo. Magpapalpitate ako dito sa mga ito. Yung mga kongresista natin, ginagawa talagang bobo yung mga taong bayan eh.